Sa pag-post ng videos o reels, ang pag-turn on ng AI label ay depende sa ilang mga kadahilanan. Narito ang mga bagay na dapat mong isipin. Nga kadahilanan na dapat isipin: 1. Konteksto ng nilalaman. Kung ang iyong video o reel ay naglalaman ng impormasyon na maaaring maging sensitibo o kontrobersyal, mas mainam na i-turn off ang AI label upang maiwasan ang mga maling pag-interpret. 2. Kalidad ng audio at video. Kung ang iyong video o reel ay may mahinang kalidad ng audio o video, ang AI label ay maaaring magkaroon ng mga maling pag-interpret. Sa ganitong kaso, mas mainam na i-turn off ang AI label. 3. Mga layunin ng pag-post. Kung ang iyong layunin ay makipag-ugnay sa mga manonood at makakuha ng mga komento, mas mainam na i-turn on ang AI label upang makatulong sa mga manonood na maunawaan ang nilalaman ng iyong video o reel. 4. Mga patakaran ng platform. Dapat mong sundin ang mga patakaran ng platform kung saan mo ipopost ang iyong video o reel. Ang mamilang mga platform ay may mga particular na patakaran tungkol sa paggamit ng AI label. Mga benepisyo ng AI label. On. Manonood na may kapansanan. Ang AI label ay makakatulong sa mga manonood na may kapansanan tulad ng mga taong may kapansanan sa pandinig o paningin. 2. Mga manonood na hindi nakakaintindi ng wika. Ang AI label ay makakatulong sa mga manonood na hindi nakakaintindi ng wika ng video o reel. 3. Mga manonood na gusto ng mga karagdagang impormasyon. Ang AI label ay makakatulong sa mga manonood na gusto ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa nilalaman ng video o reel. Mga konklusyon, ang pag-turn on ng AI label ay depende sa ilang mga kadahilanan tulad ng konteksto ng nilalaman, kalidad ng audio at video, mga layunin ng pag-post, at mga patakaran ng platform. Dapat mong isipin ang mga benepisyo ng AI label tulad ng mga manonood na may kapansanan, mga manonood na hindi nakakaintindi ng wika, at mga manonood na gusto ng mga karagdagang impormasyon. Please like and share kung nagustuhan mo ang videong ito.